Aries, ngayong araw, ang pahiwatig ng kalikasan ay nagpapakita ng pagbagal ng positibong enerhiya, partikular sa mga usapang may kinalaman sa mga kamag-anak.
Maging maingat sa pagbibigay ng tulong, lalo na kung emosyon ang nangingibabaw, dahil maaari kang mapilitang gumastos ng di inaasahan. Kung may miyembro ng pamilya na may planong magnegosyo, mas mainam na suportahan sila sa pamamagitan ng praktikal na payo at legal na gabay. Iwasan munang maglabas ng pera maliban kung nag-umpisa na ang kanilang negosyo at humingi na sila ng tulong. Sa usaping pera, kung may ekstrang pera, maaari kang magpautang ngunit piliin ang dapat tulungan. Ang pagtulong sa magulang at kapatid ay magdadala ng positibong daloy ng swerte sa iyong kabuhayan. Sa trabaho, may babala ng posibleng hindi pagkakaunawaan sa isang kasamahan na may kabastusan sa pananalita. Iwasan ang direktang pakikitungo upang mapanatili ang iyong konsentrasyon at tapusin ang araw ng maayos. Manatiling kalmado at huwag hayaang guluhin ng iba ang iyong daloy ng trabaho, at ang pahiwatig ng gabay ng kalikasan ng mga bituin, ang anim na numero ng pag-asenso, ay number eighteen, number twenty-four, number twenty-nine, number ten, number seventeen, at number four. Taurus, ngayong araw, ipinapakita ng gabay ng kalikasan na may mababang enerhiya ng swerte sa mga usapang may kinalaman sa pera, lalo na sa mga kamag-anak. Kung hindi maiiwasan ang isang kasunduan, mainam na may kasama kang mapagkakatiwalaang kapamilya para masigurong malinaw ang lahat ng detalye. Sa usaping ng iyong pera, ay umiwas muna sa pagpapautang o pagbibigay ng tulong sa mga hindi direktang miyembro ng pamilya. Ang pagiging madamot ngayon ay hindi negatibo, kundi isang matalinong hakbang upang mapanatili ang balanse ng iyong pananalapi. Gayunpaman, ang pagtulong sa magulang ay patuloy na magdadala ng biyaya at swerte. Sa trabaho, kahit may pakiramdam ng katamaran, subukang pumasok at tapusin ang mga gawain. Ang iyong presensya ay maaaring magbukas ng bagong oportunidad o maiwasan ang hindi magandang sitwasyon.
Sa pagmamahalan, manatiling malambing at bukas sa komunikasyon upang mapanatili ang init ng pagsasama, at ang pahiwatig ng gabay ng kalikasan ng sikat ng araw, ang anim na numero ng pag-asenso, ay number nine, number twelve, number twenty-six, number thirty-three, number twenty, at number thirty-seven. Gemini, ngayong araw, ang iyong pagiging maunawain at magaan sa pakikitungo ay magiging susi upang magkaroon ng masaya at produktibong araw. Gayunpaman, kung may kasunduang kailangang lagdaan, iwasan ito sa ngayon dahil walang positibong pahiwatig para sa mga transaksyong nangangailangan ng pirma. Sa usaping pera, ang pagbibigay ng tulong sa magulang ay positibo at maaaring magbukas ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Gayunpaman, iwasan ang pagbibigay ng pera sa mga pamangkin o pinsan dahil posibleng hindi na ito mabalikan at maging sanhi pa ng alalahanin. Sa trabaho, mag-focus sa sarili mong mga gawain at huwag munang tumulong sa iba. Ang sobrang pagiging matulungin ay maaaring samantalahin at makahadlang sa iyong sariling pag-asenso. Iwasan ang mga usapang may kinalaman sa chismis o bawal na ugnayan. Sa tahanan, huwag tumanggap ng mga hindi kilalang bisita. Ang pag-iwas sa mga chismoso ay makakatulong upang mapanatili ang tahimik at positibong enerhiya sa loob ng inyong bahay, at ang pahiwatig ng gabay ng kalikasan ng sikat ng araw, ang anim na numero ng pag-asenso, ay number twenty-six, number four, number thirty-three, number forty-five, number twenty-three at number ten. Cancer, ngayong araw, taglay mo ang karisma na maaaring magbukas ng bagong oportunidad sa kabuhayan. Kung may matagal ka ng planong isakatuparan o may biglaang alok, huwag nang magdalawang isip na subukan. Ang mga ideyang makukuha mo ngayon ay posibleng makatulong sa hinaharap, sa pamilya. Kung may usapan o payo na hinihingi, ibigay mo ng taos puso, lalo na kung may kinalaman sa mga desisyon sa kabuhayan.
Sa pera, umiwas muna sa pagpapautang, lalo na kung hindi tiyak ang kakayahan ng taong humihiram na magbayad. Sa trabaho, mag-ingat sa mga detalye ng iyong ginagawa upang maiwasan ang anumang pagkakamali. Sa pag-ibig, patuloy lang sa pagpapakita ng lamang at pag-unawa, nang manatiling matatag at masaya ang inyong samahan, at ang pahiwatig ng gabay ng kalikasan ng mga bituin, ang anim na numero ng pag-asenso, ay number twelve, number nineteen, number twenty-four, number thirty, number five at number forty-one. Leo, ngayong araw, mas mabuting palampasin na lang ang maliliit na hindi pagkakaunawaan sa mga kaibigan, sa mga isyong pampamilya, kung may tampuhan. Simulan mo na ang pagkakasundo upang mapanatili ang payapang enerhiya sa tahanan. Kung may alok na transaksyon, huwag nang mag-atubili, swerte ka ngayon sa usaping pinansyal. Sa tahanan, paalalahanan ang sinumang naghahanap ng trabaho na huwag mahuli sa mga interview o usapan. Sa trabaho, manatiling pokus sa gawain at iwasan ang mga usapang may kinalaman sa chismis, lalo na kung kasama ang mga taong malapit sa iyong boss. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong lamang upang mas lalong sumigla ang inyong relasyon. At ang pahiwatig ng gabay ng kalikasan ng mga bituin, ang anim na numero ng pag-asenso, ay number fourteen, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-seven, at number forty-five. Virgo, ngayong araw, maging mapanuri sa mga sinasabi ng mga kausap, kahit pa kaibigan mo, kung may maramdaman kang hindi kaaya-aya, makabubuting umiwas muna upang hindi maapektuhan ng negatibong enerhiya. Iwasan din ang pagpirma sa anumang kasunduan o dokumento ngayon upang hindi mapahamak sa hinaharap. Sa tahanan, bantayan ang kalusugan ng mga mahal sa buhay, may pahiwatig na posibleng maranasan ang panghihina ng resistensya.
Sa trabaho, maging maingat sa pakikisalamuha, lalo na sa mga taong mahilig sa chismis, dahil posibleng madamay ka sa hindi magandang isyo. Sa pag-ibig, pairalin ang pasensya at pag-unawa sa minamahal upang mapanatili ang maayos na samahan.
At ang pahiwatig ng gabay ng kalikasan ng mga bituin, ang anim na numero ng pag-asenso, ay number forty-three, number fifteen, number twenty, number twenty-six, number thirty-one, at number thirty-eight.
Libra, ngayong araw, may posibleng mahalagang usapan na magaganap, magdesisyon ka agad kung kailangan, upang hindi ka mawalan ng pagkakataon. Mag-ingat din sa mga taong puro hingi ng tulong pero hindi naman nagdadala ng positibong epekto sa iyong buhay. Sa pinansyal, umiwas sa labis na paggastos at huwag munang magpalabas ng malaking halaga upang makaiwas sa kakulangan sa hinaharap. Sa trabaho, manatiling maingat at huwag basta magtitiwala sa mga kasamahan, maging mapanuri upang mapanatili ang maayos na reputasyon. Sa pag-ibig, ipakita ang pagiging maunawain upang mapanatili ang saya at tibay ng inyong pagsasama. At ang pahiwatig ng gabay ng kalikasan ng mga bituin, ang anim na numero ng pag-asenso, ay number four, number eight, number sixteen, number twenty-two, number twenty-nine, at number thirty-four.
Scorpio. Ngayong araw, maging mapanuri sa mga kausap. Huwag agad maniwala sa matatamis na salita at suriing mabuti ang mga detalye bago gumawa ng desisyon. Iwasan muna ang pagdedesisyon sa mga mahahalagang bagay dahil mahina ang buenas mo sa usaping ito ngayon. Sa tahanan, bigyang pansin ang ginagawa ng mga miyembro ng pamilya at kung kinakailangan, magbigay ng tamang payo upang maiwasan ang hindi inaasahang aberya. Sa usaping pinansyal, maayos ang daloy ng pera ngunit umiwas muna sa labis na paggastos.
Sa trabaho, iwasan ang pakikisama sa mga mahilig sa kasayahan upang hindi mapunta sa di inaasahang gastos o sitwasyon. Sa pag-ibig, manatiling pasensyoso at ipakita ang lamang sa minamahal upang mapanatili ang saya ng inyong relasyon. At ang pahiwatig ng gabay ng kalikasan ng mga bituin, ang anim na numero ng pag-asenso, ay number one, number three, number twelve, number eighteen, number twenty-five, at number thirty-one.
Sagittarius, ngayong araw, kung may dadalaw na matagal ng kakilala, makipag-usap ng maayos dahil maaaring may hatid itong magandang balita o oportunidad na may kinalaman sa negosyo. Ngunit kung usapang chismis lamang, mas mabuting umiwas upang hindi maubos ang iyong oras at enerhiya. Sa pera o sa pinansyal, umiwas muna sa pagbibigay ng pera sa mga pamangkin o pinsan na madalas humingi, upang hindi magkaroon ng biglaang gastusin. Sa trabaho, may pahiwatig ng posibleng problema kaya't maging maingat sa pakikitungo at iwasan ang pagbibitaw ng mga hindi pinag-isipang salita. Sa pag-ibig, normal ang takbo ng inyong pagsasama, ngunit mas mabuting manatiling mahinahon at mapagpasensya upang mapanatili ang saya ng relasyon. At ang pahiwatig ng gabay ng kalikasan ng mga bituin, ang anim na numero ng pag-asenso, ay number five, number seven, number fourteen, number twenty, number twenty-eight, at number thirty-two. Capricorn, ngayong araw, may pahiwatig na posibleng may biglaang makakausap ka, sa bahay man o sa labas, maging bukas sa pag-uusap, lalo na kung may oportunidad na pagkakakitaan, ngunit, mag-ingat sa pagbibigay ng detalye tungkol sa mga plano o proyekto, lalo na sa mga taong hindi lubos na mapagkakatiwalaan. Sa tahanan, iwasan ang mga usaping may kaugnayan sa pera upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan, maging mahinahon at tapat sa pagbibigay ng payo sa mga mahal sa buhay. Pagdating sa pera, pag-isipang mabuti bago maglabas ng pera, kahit pa para sa mga malalapit sa iyo, kung hindi maganda ang pakiramdam mo sa pagbibigay, sundin ang kutob at ipagpaliban ito upang maiwasan ang posibleng kakulangan. Sa trabaho, kung may naiirita sa iyo o ikaw mismo ang naiinis, manatiling kalmado. Ang pagpapasensya ay susi upang mapanatili ang positibong enerhiya at maiwasan ang hindi kinakailangang alitan. Sa pagmamahalan, simpleng lamang at masayang pakikitungo ang magbibigay ng magandang daloy ng enerhiya sa inyong relasyon. Iwasan ang negatibong emosyon at hayaan ang masayang samahan na manaig, at ang pahiwatig ng gabay ng kalikasan ng mga bituin, ang anim na numero ng pag-asenso, ay number fifteen, number twenty-seven, number thirty-three, number forty-two, number eleven, at number thirty-four. Aquarius, ngayong araw, maging mapanuri sa mga taong kakausapin mo, huwag agad magpakita ng kabaitan sa lahat, upang maiwasan ang mga posibleng hihingi ng tulong na haantong sa hindi inaasahang gastos. Pair alin ang pagiging praktikal at obserbahan muna ang kilos ng iba bago magbigay ng tiwala. Sa usaping pera, kung may extra kang budget, hindi masamang tumulong sa mga magulang o kapatid. Ang pagtulong ng taos-puso ay madalas bumabalik bilang biyaya sa hinaharap. Sa trabaho, pagtuunan ng pansin ang mga gawain at tapusin ang mga tungkulin ng may sipag at tiyaga, may pahiwatig na mapapansin ka ng mga nakatataas at lihim kang hahangaan sa dedikasyon.
Sa pagmamahalan, iwasang magsalita ng may tono ng galit. Ang simpleng tampuhan ay maaaring humantong sa hindi pagkakaunawaan. Piliing maging mapayapa at mahinahon upang mapanatili ang magandang samahan. At ang pahiwatig ng gabay ng kalikasan ng mga bituin, ang anim na numero ng pag-asenso, ay number eight, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-seven, number sixteen, at number forty-two.
Pisces, ngayong araw, kung may mahalagang pag-uusap na dapat isagawa, iwasan ang hapon dahil hindi magiging pabor ang daloy ng komunikasyon. Ipagpaliban kung kinakailangan upang masiguradong makukuha ang positibong resulta. Maging maingat din sa anumang papeles na kailangang pirmahan, huwag magmadali, at suriing mabuti ang bawat detalye. Sa trabaho, manatiling pokus at ipakita ang iyong kasipagan, may pahiwatig na mapapansin ng boss ang iyong pagsisikap, at posibleng maging daan ito upang matulungan kang makamit ang inaasam na pag-asenso. Sa tahanan, kung may darating na bisita, tanggapin sila ng may ngiti at positibong enerhiya. Ang masayang pakikitungo ay maaaring magdala ng swerteng hindi mo inaasahan. Pagdating sa pera, umiwas sa pagpapautang lalo na sa hindi mo lubos na kilala. Kung may lalapit na magulang na nangangailangan, doon mo dapat ibuhos ang tulong. Ang malasakit sa pamilya ang magiging susi ng iyong patuloy na pag-unlad, at ang payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan.
Maging mapanuri at maingat sa mga desisyon, ang pasensya at positibong pag-iisip ay magdadala ng mabuting kapalaran sa tamang panahon, at ang pahiwatig ng gabay ng kalikasan ng mga bituin, ang anim na numero ng pag-asenso, ay number nine, number twenty-three, number twenty-eight, number three, number forty, at number twenty-five.